Kumusta mga kasarap? Welcome sa ating kusina kung saan magluluto tayo ng isang espesyal at nakakagutom na potahe na siguradong mapapadalawang subo kayo. Kaya ihanda na ang mga sangkap at samahan niyo ako mula simula hanggang tikiman. Dahil dito sa ABM Community, walang lugi kasi panalo ka sa sarap.
Ihanda ang mga sangkap katulad ng ampalaya, itlog, kamatis, sibuyas, bawang, asin, mantika, paminta, at pampalasa. Ngayon naman, hugasan ng maigi ang ampalaya at hiwain ito. Pagkatapos, kumuha ng kutsara at tanggalin ang mga buto.
Kumuha ng tasa na may lamang tubig at budburan ito ng asin.
Hiwain ang ampalaya ng pahalang. Ibabad ito sa tubig na may asin.
Pagkatapos, hiwain naman ang sibuyas, bawang at kamatis. Sunod, batihin naman ang itlog at haluin ito. Kapag handa na ang mga sangkap, pwede na nating simulan ang pagluluto. Lagyan na natin ng apoy ang kalan at painitin ang kawali. Kapag mainit na ang kawali, ibuhos na ang mantika. Igisa ang sibuyas at isunod ang bawang. Kapag nagkulay kayumanggi na ito, isunod na ang kamatis. At hintayin itong maluto.
Kapag luto na ang kamatis, sunod nang ilagay ang ampalaya. Pagkatapos, ilagay na ang asin, paminta at pampalasa. Haluin ito ng maigi at takpan hanggang maluto. Kapag luto na, buksan ito at ilagay ang itlog. Haluin ito ng maigi hanggang maluto ang itlog. Kapag luto na, patayin na ang apoy. Kumuha ng tasa at isalin ito. Luto na ang ating ginisang ampalaya.